May mga ibang movies na medyo exaggerated na. It's a misconception. Paulit-ulit, natanong na, tinatanong ulit, nakwento na, ikikwento ulit. It's frustrating for the patient na nakakalimot siya, papatulan pa.
So, Doc, we're going to talk about um, Alzheimer's disease. So, yung common knowledge kasi, kasi ng mga tao usually comes from media. How close or how different is it being presented, let's say, sa mga movies? Di ba may mga sikat na movies that are related to Alzheimer's disease or pagkaulyanin or something pa. Ganun ba talaga ang nangyayari sa Alzheimer's?
May mga ibang movies na medyo exaggerated na. Kasi what they show is yung parang late stages na. Um, na parang sobrang makakalimutin na, parang paulit-ulit, na parang nalilito.
Mm.
But what Alzheimer's disease is, it's a progressive disease kasi. So, nagsa-start siya ng makakalimutin pero paminsan-minsan lang or very few instances lang yung nakaka- like yung mga ginawa kahapon or saan niya linagay yung gamit.
Okay.
So, magsa-start na parang mild lang na gano'n. Hanggang sa dahan-dahan na lumalala na pwedeng umabot nga sa point na parang, nasaan na ba tayo? Ano yung lugar to? Kasi nga, nalilito, nagugulo na siya. But it's not biglaang ganun siya.
Oh. Na yung sobrang wala nang maalala or anything. Okay. So, Doc, if we're going to define ano yung pinaka-simpleng pag-intindi dun sa Alzheimer's disease?
Alzheimer's disease actually, in general kasi, it's a misconception. Sometimes, akala pag sinabing dementia is equals to Alzheimer's disease na. But in reality, Alzheimer's disease kasi is the most common cause of dementia.
Oh.
So, kanya parang akala pag sinabing may dementia, Alzheimer's na kaagad.
Equals agad.
Oo. Pero ang ano kasi niyan is, ang dementia na lang muna, in general, it's a broad term na nag-de-describe kung meron yung mga, yun, cognitive problem like nagiging makakalimutin, nahihirapan na mag-make ng decisions, mag-plan. Yung iba yung behavior, nag-change din. And yun yung in general na sinasabing dementia. Pag pati yung activities of daily living, meaning naaapektuhan yung function ng tao pang araw-araw. Dati kaya niya mag-drive, ngayon nalilito na sa direction. Nakakapagbayad ng bills on time. Pero ngayon parang dahil nga nakakalimutan niya, kailangan may magre-remind na lagi sa kanya or may gagawa na para sa kanya. So pag affected na yung everyday activities, That in general is dementia.
Okay.
Tapos, Alzheimer's disease nga is the most common lang na ang pinaka-prominent nga na symptoms is yung unang napapansin is nagiging makakalimutin, yung paulit-ulit, natanong na, tinatanong ulit, nakwento na, ikikwento ulit. So, yun yung parang pinaka-ano ng Alzheimer's disease.
Okay. When you say, yun nga, na, lagi siyang nakakonect doon sa memory, makakalimutin. Kailan pumapasok na symptom na siya of an onset of Alzheimer's disease as compared to yung regular na, or meron bang regular lang talagang taong makakalimutin?
It's normal naman. As we age, nagkakaroon naman talaga ng decline. So, normal na may mga times makakalimutan natin, yung mga ganyan. But once nga it affects na yung everyday activities, sa work, kunwari, lagi ka nang ina, uy, di ba dapat ginawa mo yan? Tapos, ah, oo nga no. So parang it affects na yung everyday activities na dependent na on other people. Yun yung parang, okay, baka nag-uumpisa ka ng magkaroon ng dementia or Alzheimer's. But it's not naman nga mabilisan. May stage before Alzheimer's, which is yung mild cognitive impairment na yun nga lang, napapadalas na more than the usual. Yung pagiging makakalimutin or yung pagiging, uh, yun nga, yung planning, parang dati kayang-kaya mo to make instant decision or nakakaintindi ka kahit very complicated nung mga sinasabi sa'yo, parang, ay, wait, ano nga yun? Parang yung pag-intindi rin.
Oh.
So, yun yung mga possible.
Oh. So yung pag-pick up ng info, like on a regular conversation, is also, ano, yung, yung pag yung sinasabi niyo, tama po?
May ano rin, kasi yung dati kayang-kaya mo mag-multitask.
Hmm.
Tapos ngayon parang, teka, isa lang. Kasi na- nalilito eh. So yung capacity mo to function in a way, naapektuhan.
Oh.
Dati kaya mo na, ang daming ganyan, nag, parang may nagsasalita sa'yo, naiintindihan mo siya, tapos ito, nagigets mo rin yung isang nagsasalita. Pero pag medyo, wait, isa-isa lang yung mga ganyan, baka may decline na doon sa pag-ano ng brain. Dati kaya mo mag, um, parang hindi ka mabilis ma-distract. Pero parang ngayon, parang easily distracted ka, mga ganyan. So, these are some of the symptoms nga lang ng mga sinasabing cognitive na decline or impairment.
What causes Alzheimer's disease? Is it something na, yun nga, uh, babalik ako dun sa misconception siguro that's presented in movies, yung parang nabagok or something, meron bang ganun? Or talagang it's something that's degenerative lang talaga uh, to a person?
In general, degenerative talaga ang Alzheimer's disease. But there are different parang risk factors nga. Um, genetics is one. Kasi yun nga, di ba, sinasabi, pwedeng pag may family history, um, yun yung sinasabi na parang genetically, in, ano na, Alzheimer's.
Mm.
But usually, yung mga may hereditary or because of a family history of Alzheimer's, they acquire yung, or lumalabas yung symptoms nila at an early age, like mga nasa forties pa lang, fifties pa lang. Yun yung parang more of genetics. But, di ba, ang common kasi talaga, and yung usual na Alzheimer's disease, it is common sa mga matatanda, mga sixties and above. Doon nagsa-start na may mamanifest na symptoms. Yun yung sinasabing sporadic type naman na Alzheimer's. And it's because of yung mga risk factors such as head trauma, history na, na, na babagok, may increased risk of developing dementia or Alzheimer's disease habang tumatanda. Hypertension, diabetes, smoking is also a risk factor. Low educational attainment, it's also one of the risk factor. Kumbaga, kulang nga yung education. In a way, di ba, yung cognitive reserve kasi ng brain, hindi ganun karami. So, mas mataas yung risk na magkakaroon ng dementia.
Hmm.
May mga other risk factors pa such as depression, hearing impairment, and ngayon nga, di ba, after the pandemic, maraming nagkaroon ng social isolation, yung na-isolate lang sa loob ng bahay. Naging risk sila. So parang ngayon, biglang dumami yung parang nagkakaroon ng pagiging makakalimutin kasi nga na-isolate sila sa bahay, which is a risk factor.
Somehow identified naman yung, yung ibang causes ng, ng Alzheimer's disease. Does that mean that we can also somehow avoid or prolong the, the, the onset ng Alzheimer's disease?
Ang pinaka-main problem sa Alzheimer's disease, nagkakaroon ng accumulation ng isang abnormal na protein sa brain. Like yung mga may family history, pwede kasing wala pang symptoms, like bata pa lang, dahan-dahan nang nag-accumulate yung abnormal protein na yun sa brain, na pag dumami na talaga siya, saka pa lang lalabas yung symptom.
Mm-hmm.
So, ang pinaka-ano ngayon is we have to find a way para nga hindi talagang mag-accumulate sobra yung protein na yun. So, yun yung mga prevention nga pa rin na yun, exercise, um, healthy diet, yung mga ganun.
Oh. Oh. So, you mentioned yung, yung, yung depression eh, or other, kumbaga, psychological, um, issues that, that somehow lead to Alzheimer's disease. Does, does that mean that, you know, emotionally or psychologically, you also have to somehow address issues related to that, that para hindi mag-, magtuloy ng Alzheimer's? Ganun ba yun?
Maganda sa ngayon, di ba, yung awareness nga, mga depression, yung mga mas nagko-consult na ngayon. Kasi mas na-address early yung depression. So, yung risk nga of developing dementia in the future, mas In a way, nape-prevent na bumababa.
Brain activity somehow um, helps prevent Alzheimer's. How how true is that na parang yung mga tao daw na mahilig mag, mag puzzles or mahilig mag sudoku or something, parang how how does that relate?
Lagi kong inaano sa mga patients, yung brain natin, it's also parang muscle din siya eh, di ba? So, para rin siyang muscle ng katawan na kailangan in-exercise para mas lumaki and ma-prevent na, di ba pag katawan natin, pag hindi rin nagagamit yung muscle, lumiliit siya.
Hmm.
So, yung brain, parang ganun din. The more that you exercise your brain by doing those mga mentally stimulating activities, yung mga sudoku, puzzle, pagbabasa, yung mga ganyan, ini-exercise mo yung brain mo, so na-maintain yung, yung size niya. So, mas nakakatulong.
So as opposed to dun sa kunyari, well, feeling ko lahat tayo medyo nagiging biktima ng, ng doom scrolling na parang TikTok na tuloy-tuloy lang na gano'n.
Yan, hindi siya maganda. Kasi, di ba, yun nga, parang hindi ka naman nag-iisip eh. Parang inaano mo lang, tanggap ka lang ng tanggap eh.
Tanggap ka lang, no? <laughs>
Na parang, oh, okay, um, hmm. Yung parang hindi mo rin naman ginagamit yung brain mo. Kahit sa mga patients na, na mayroon ng early signs of Alzheimer's, sinasabi nung relative, "Doktora, nanonood naman siya ng T V araw-araw." Parang ano ko is, hindi enough na manood lang ng T V. Kasi pwede naman you're watching the television, pero hindi niya pala pinaprocess talaga or hindi niya iniintindi talaga yung pinapanood niya. So, hindi rin gumagana yung brain niya. So, mas maganda actually yung ina-advise is yung meron ng interaction with other people. So, social interaction.
Oh.
So, ang ina-advise is sometimes, yun nga, parang sa mga matatanda, mag-bingo kayo. Sa mga Chinese, <laughs> mag-mahjong kayo.
<laughs>
Yung mga ganyan. Or yung mga board games.
Okay.
And even dancing. Kasi physical exercise siya.
Hmm.
Plus, you're trying to remember the steps.
Hmm, steps.
Kung ano yung next na sayaw, anong ganyan. So, na-exercise din yung brain. So, ang important is nagagamit yung brain. So, kaya siya connected dun sa educational background na kung hindi mo masyadong napalaki yung brain mo, yung muscle, mas mabilis kang mag-shrink yung brain.
Mm.
Parang ganyan. So, kaya rin inaano, di ba, try to learn new things kahit na matanda ka na or ano, new activities, new.
Hmm.
So, you challenge your brain. So, kaya yung mga TikTok na, ah, wala. So, parang tatamarin lang rin yung brain mo.
<laughs>
Hindi rin maganda yun.
Working towards the the patients or family members that are, kumbaga, nandun na sa stage ng, ng Alzheimer's disease or so, dun sa degenerative stage na niya. So, What do you suggest in terms of family members dealing with the patients that are suffering from Alzheimer's disease? Ano ba yung dapat na pakitungo nila? Kasi nga, technically, it, it's something that you can't, ano na, di ba, na work out. So, ano na lang yung pwedeng gawin ng family members to help out?
Having Alzheimer's disease is not only a burden for the patient, but it's also a burden for the family. Kasi, di ba nga sabi ko, progressive ang Alzheimer's disease. Hindi lang naman memory. Umpisa, memory lang yung affected. But eventually, pag magpo-progress nga siya, it may also affect nga yung behavior ng patient. Di ba? Meron yung mga nagwawala, yung mga ganyan.
Hmm.
So, it also affects yung mga nag-aalaga. So, kaya magandang nade-detect early si Alzheimer's disease para ma-prevent na nga na mas lalala pa siya dun sa stage na pati yung behavior affected. Now, pag meron ng pasyente na affected yung behavior, doon mas nahihirapan yung mga family. So, what I advise relatives na ganyan is you have to be understanding, you have to be very patient in taking care of patients with Alzheimer's. Kasi alam naman natin na affected na nga yung thinking nila eh. Affected, hindi na sila tama mag-isip. So, what they do, hindi nila alam. Akala nila okay lang, pero hindi. So, kailangan intindihin na wag papatulan pa. Yung iba yung parang pinapagalitan pa lalo, mas nagiging cause ng away pa, yung mga ganyan.
Mm.
So, kailangan ng pag-unawa from the family na pag yung mga nasa mild stages, it's frustrating for the patient na nakakalimot siya. So, parang wag mo nang ipa-feel dun sa patient na, ano ba yan? Bakit ganyan?
Mm.
Kasi di ba mas ma- malulungkot pa siya lalo eh. So, be there to support them and yun nga, encourage them pa nga na, ah, sige, let's do this. Pasyal tayo. Para nga, di ba, new activities, travel kayo kasi para bagong ano. So, it's really the support system of the family that's important. Kaya, hindi lang isang tao ang, o ikaw mag-alaga kay nanay. Kailangan lahat kasi tulungan siya talaga.
In case family members or the patient itself, medyo nararamdaman na nila na may symptoms ng Alzheimer's disease, what's the first step that they need to do? Ano po ba yung proseso ng screening? Kasi sabi nyo nga, di ba, parang dapat ma- maagapan agad hanggat maaari, hindi yung latter stage na natin marirealize na may problema. So what should families or, or yung companion ng patient do in, in, in this case?
Pag kunwari may ano na, signs na para makakalimutin, you have to consult na agad. Or better is kahit na wala pang symptoms, ang inaano na talaga ngayon is better na, yun nga, kasi di ba common siya sa mga matatanda.
So, minsan mas ano na, meron baseline na ma-assess yung mga seniors.
Mm.
Kung good yung educational at background, very high functioning siya. So, pwedeng namamask kasi ng pang-araw-araw kasi sanay na siya eh. Yun yung ginagawa niya.
Mm.
But when you do yung mga cognitive testing, screening, makikita mo, ay parang medyo may konting impairment na. So, babantayan na siya dapat.
Oh.
So, screening for mga senior citizen is one na matest talaga kung merong mga subtle signs na medyo mm, hindi yan yung normal niya. Mas maganda kasi nga, the earlier that we detect, the earlier na mababantayan sila. Kasi pwede namang hindi mag-progress, pwede naman, dahil nga nagginagawa niya yung mga activities to prevent yung progression. So at least namo-monitor sila. Or kung may ma-detect ka na na early signs, then you can start giving mga medications to prevent rin yung progression din.
Oh. So there are medications naman din that can be given. But not really, yun nga, siguro yung misconception is wala talagang exact cure, but it's more of prevent the pro- Okay.
Prevent the progression. Alzheimer's disease, it's a degenerative. So talagang progressive siya. So wala pang medicine sa ngayon, yung cure na pag binigay mo, eh back to normal siya.
Mm.
It's more of yung mga medicines na nadidiscover up to now kasi ongoing pa talaga yung research nga sana to help the cure, pero wala pa.
Mm. Mm.
So yung mga nakikita, it's more of how to help slow down the progression nung sakit. So the earlier that you detect, the earlier na masa-start mo yung medication. So kung saan ka nag-start na level, at least ma-maintain na matagal na nandoon ka sa very mild lang or sa mild lang para hindi ka agad mag-worsen yung sakit.
What particular specialist do they need to uh, reach out to?
Patients with memory problem or thinking, nga, yung mga ganyan, um, they may consult mga neurologists, so yung mga specialists sa brain. Merong mas ano yung mga dementia specialist, so it's parang sub-specialization ng mga neuro.
Mm.
But in general, a neurologist can detect mga signs of early dementia or Alzheimer's disease.
What do you tell yung mga patients or yung families that are living with patients who are with suffering from Alzheimer's disease? Sinasabi nila na parang, eh, matanda na eh, ano, na, ano, wag na natin, eh, ano, how do you approach that way of thinking ng ibang families when, when taking care of a family member who's suffering from Alzheimer's disease?
Sinasabi ko sa kanila na better pa rin. Kasi, yun nga eh, pag yung mga makakalimutin lang, yun sinasabi ng relative, okay lang yan, makakalimutin, ganyan, ganyan. But, Pwede kasi ngang, baka nga talaga it's just the normal part of aging na makakalimutin. Eh pero paano pala kung hindi pala? Paano kung tumagal, magkaroon na rin siya ng mga behavioral problem, mas magwawala, parang too late na. So, mas mahihirapan sila mag-alaga na rin. So, ang inaano ko is, habang maaga, mas matutukan, mas mabantayan, para nga hindi na umabot doon sa stage na mahirapan silang mag-alaga dun sa, sa elderly nila. Kasi there's nothing wrong naman that if you consult, diba? And makita, ay, oh, normal lang yan. So, at least alam yung normal. Tapos, pwede namang yearly na minomonitor lang ng doktor na, oh, last year ganito yung kaya mo. This year, ano na yung level mo. So, kung stable, edi that's, it's a good, oo, diba?
Good.
Pero kung makita mo na, uy, in a span of one year, dati ganito yung kaya mong sagutin. Ito ngayon, parang medyo mas malaki yung difference. Then baka yun na, nag, nagpo-progress siya into not normal aging. Parang ganyan. So, mas maganda talaga na mo-monitor lang.